Ang masturbation po ba ay mortal sin? Pwede ba makuha sa pag-rosary or need talaga confession or pwede ba sabihin sa Blessed Sacrament sa Tabernacle?
Jando, pakibasa ang 1 John chapter 5, 16 to 17.
Kung makita niyo naman na ang kanyang kapatid ay gumagawa ng kasalanang di hahantong sa kamatayan, ipanalangin niya ang kapatid na iyon sa Diyos na magbibigay sa kanya ng bagong buhay. Ito'y para sa mga kapatid na ang kasalanan ay hindi humahantong sa kamatayan. May kasalanang hahantong sa kamatayan at hindi ko sinasabing idalangin ninyo ang sino mang gumagawa nito. Ang lahat ng gawaing di matuwid ay kasalanan, ngunit may kasalanan hindi hahantong sa kamatayan.
Okay, so napakalinaw po. Dito makita natin yung venial at mortal na kasalanan. Yung mortal na kasalanan ay ang hahantong sa kamatayan, na di yan madala kahit sa panalangin. Kaya sa aral, kailangan ang kumpisal. At maliban dyan, yung tinatawag na the spirit of lust, the sin of lust, remember, is very sticky sin yan. Kaya nangangailangan yan ng tinatawag na asceticism. Yung asceticism, meaning self-denial and gaining absolute self-control. Di yan madala sa sarili lang nating pagsisikap. Makakatulong yung paglapit sa Sacrament of Reconciliation, kumpisal, pagrorosary, at palaging pagsimba. Dahil alam natin, kahit na mga lumalapit sa office para sa counseling, daming mga di lang addict sa drugs, daming addict sa pornography, at addict sa masturbation. Ang sin of lust is very sticky sin, kaya nangangailangan talaga ng asceticism, yung total self-denial and self-control. Yun po, Brad Jando.